Real talk, hindi ako nakatulog pagkatapos ko itong mapanood. Isa to sa mga movie na mas mararamdaman mo ilang <laughs> araw pagkatapos mo mapanood. Ito ang I'm Drunk I Love You nila Maja Salvador and Paulo Avelino. Tungkol ito sa mag-best friend for seven years na sina Carson and Dio. Sa ilang taon nilang pagkakaibigan, dito nga tinatago ni Carson yung nararamdaman niya kay Dio. Ngayong gagraduate na sila, dito nga sila magpupunta sa La Union para magbakasyon kung saan mapapressure ngang umamin itong si Carson dahil nga gagraduate na sila at baka nga magbago na ang lahat. Sa mga sumunod na araw at gabi nga nila doon sa La Union, dito na nga sila magiinuman, magpapakasaya at mapapaisip lang kung saan dito nga nila malalaman ang tunay nilang nararamdaman sa isa't isa. Like I said, isa talaga to sa mga movie that lingers. Alam mo yon, ay tipong patulog ka na tapos <laughs> maaalala mo. Same feeling sa Call Me By Your Name, Aftersun, Past Lives, The Thing Called Tadhana, Eternal Sunshine, at marami pang ibang movies. Bagnet na yun oh! Bagnet na! <laughs> Kahit ako nagkikrave na sa bagnet eh. Real talk, mula kahapon, kagabi, and ngayon, hindi talaga nawala yung naramdaman ko sa movie na to. Nadagdag mo pa nga yung magandang kanta dito. Sobrang nagustuhan ko talaga to and honestly, kung hindi pa nga sumikat yung Nandito Ako cover ni Rob Deniel, hindi ko pa ito mapapanood. Ano ba naman, lahat ng comment section ng ganito nga yung tugtog, hindi nawawala yung mga comment na picture na ganito nga. Rinig-rinig ko lang kasi yung title ng movie na to pero wala akong idea sa kwento and context nga ng mga scenes na yon. So na-curious ako, kaya pinanood ko. Parang nalungkot ako dito doon sa scene na na-realize nga ni Carson na hindi lang pala nalating ni Dio yung with the butterball kasi nga kay Patty with an H pala niya to <laughs> unang nakuha. I loved how they added yung butterball nga doon sa ending na tinanggihan nga ni Carson kasi nga parang in a way, willing na rin siyang tanggapin and makasanayan nga yung bitterness nga ng beer kasabay nga nung nararamdaman niya. Sabi pa nga niya, 'di ba, graduate na tayo, graduate na ako, na double meaning nga since literal na graduate na nga sila and also tapos na nga rin siya sa pag-asa na magkakaroon nga siya ng beyond best friend na relationship nga with Dio. What I like pa about doon sa ending is yung itsura nga ni Carson, nakitang-kita mo sa mukha niya na parang na-realize nga niyang parang mas okay kung magkaibigan lang talaga sila. Given the awkwardness and hindi nga sila nag-uusap after nga umamin ni Carson, at least doon sa may dulo, nabalik naman yung comfortability nila sa isa't isa. Gustuhan ko din na nag-uusap nga lang sila doon sa may dulo, static shot lang, tapos hindi nga natin naririnig ng maayos ang conversation nila dahil nga doon sa lakas ng music. Kasi tinatake ko yon na yung writer and director siguro nitong movie, gusto nga nilang bigyan ng intimate moment yung dalawa na hindi nga natin naririnig yung actual conversation nila, pero the beauty of it is that ramdam pa nga natin yung pagmamahalan nga nila sa isa't isa sa mga tinginan, body language, and ayun nga, yung comfortability nga nila habang magkasama sila. Also love the whole idea of the plot that they've showed nga yung perspective ng pagmamahal na one-sided lang, and at the end of the day, Walang mali naman talaga sa kanilang dalawa. Di mali na nagmahal at umasa nga si Carson at hindi rin mali na hindi kayang i-reciprocate ni Dio yung pagmamahal nga ni Carson sa kanya na more than friends nga. Siguro yung kissing lang nila, medyo I don't know what to feel about that. Did he kiss her dahil may konti din siyang nararamdaman kay Carson or bugso lang talaga to ng utak sa ibaba kaya niya nagawa, on which I doubt naman since genuine naman yung feeling niya kay Carson kahit as a friend lang. Giting ko din pala, ang ganda ng pagkakadelivery ni Maja doon sa linya na seven years, seven years na kitang mahal. Ganon, plus yung facial reaction pa ni Dio, naramdam na ramdam mo yung gulat sa kanya sa moment na yun eh. Gustuhan ko rin pala doon sa movie how they tease us a couple of times na pwedeng maging typical na romantic comedy movie nga yung plot nito, na sa dulo pipiliin nga ni Dio si Carson kaysa kay Patty, ay a-attend ng graduation si Dio, ay aamin si Dio na may gusto din siya kay, kay Carson tapos itatry nila. Pero ayun nga, lahat ng to hindi nga nangyari, on which I like it kasi nga, hindi to madalas ginagawa eh. Tapos yung sa dulo pa nung hinatid nga ni Dio si Carson and Patty, tapos kahit na si Carson yung may minamadali or hinahabol, si Patty pa rin yung inuna niya. Tapos pagbaba nga ni Patty, si Carson naman yung lumipat doon sa harapan na inuupuan nga niya before, na parang it's, it adds lang about of details doon nga sa story. Siguro last na, I like na never directly sinabi ni Dio na hindi nga niya kayang mahalin more than friends si Carson, but instead, pinaramdam niya lang through action nga. Iisipin mo nga, nakakalungkot din to para kay Dio eh, kasi ramdam mo din yung heartbreak sa kanya kasi nga alam niyang hindi niya kayang pasayin si Carson bilang boyfriend, and at the same time, nakukonsensya nga siya kasi nga alam niyang parang pinaasa niya si Carson na matagal na palang nag-aabang. Siguro, Dio love Carson too much as a friend to the point na ayaw nga niyang directly sabihin kay Carson kasi nga alam niya kung gaano masasaktan yung best friend niya. Ayun lang, I love this film na para ka na rin nagpunta sa La Union with them. And isa to sa mga movie na hindi ko na i-rewatch kasi nga bukod sa masakit sa puso, hindi rin naman madaling makalimutan yung story nito. Title ng movie, I'm Drunk, I Love You, and ang torta rating ko for this ay eight or eight point five out of ten.